Hello guys! How are you today? Ah, gusto ko lang mag-create ng awareness, lalong-lalo na sa mga aplikante bound to Canada, Australia, or any other country gamit yung Mercan Agency. Kasi maraming scammer ngayon na gumagamit ng license ng Mercan, alam ang president ng Mercan, alam yung management ng Mercan Agency. Always remember na yung Mercan Agency ay hindi humihingi ng payment sa aplikante, walang placement fees, at saka walang payment sa orientation. Kaya guys, uh, make it sure na wise tayo, alamin natin kung scammer ba yung nag-email sa atin kasi pag pera na yung pag-uusapan, scammer na talaga yan. Always remember na walang payment na hinihingi yung Mercan Agency para sa processing ng papers nyo. Kaya make it sure na legit talaga yung nag-email sa inyo. Kaya dapat uh, magtanong tayo, uh, i-follow natin yung page talaga ng Mercan Agency and then pag pera na yung pag-uusapan, scammer na yan.